Sa kabila ng pabago-bagong panahon, matagumpay pa rin naisagawa ng Metro Tuguegarao District ang Care Group Harvest sa San Jose, Enrile, Cagayan. Sa temang At the Feet of Jesus, maraming buhay ang naantig at nabigyan ng bagong pag-asa. Ang detalye ng makabuluhang pagtitipong ito sa Balita May Pag-asa ni Alpha Kris Alteros.
Isinagawa ng Metro Tuguegarao District ang isa pang bahagi ng N L P U M Care Group Harvest sa San Jose, Enrile, Cagayan na may layuning maabot ang mga bagong kaibigan sa komunidad at maibahagi ang mga mensaheng nagbibigay inspirasyon at pag-asa. Hindi naging madali ang pagsasagawa ng programa dahil sa pabago-bagong panahon at pagkakalipat ng venue. Gayunman, hindi ito naging hadlang sa pagpapatuloy ng gawain. Sa tulong ng pagkakaisa ng mga miyembro at suporta ng komunidad, matagumpay pa rin na idaos ang gabi-gabing pagtitipon. Sa mga mensaheng ibinahagi ni Pastor Jules Bermudez sa temang At the Feet of Jesus, marami ang naantig at nakarinig ng pag-asang nagbibigay lakas sa kabila ng mga pagsubok. Sa pagtatapos ng programa, ilan sa mga dumalo ang nagpasyang tumanggap ng bautismo bilang tanda ng bagong panimula sa kanilang pananampalataya.
Ang aking mensahe ay magtapat kayo na patuloy hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Hesus. God bless everyone.
Ang public evangelism na ito ay nagbigay ng inspirasyon hindi lamang sa mga bagong kaibigan ng iglesia, kundi maging sa mga miyembro na patuloy na naglilingkod sa kabila ng anumang hamon. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako si Alpha Kris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.